Hey guys, good evening. Na ako i-reveal sa inyo ha, guys, nga secret. <laughs> Ano ko gamay nga i-share sa inyo ha. It's part of testimony, at the same time murag learning or experience na ko siya sa akoang life mismo. So, I've been married for how many years? 2011 mi nakasal. And nakita nako nga ang amo ang kaminyoon is rocky road siya sa una. Not until karon nga murag na matured na gyud ba sa pag-alagad. So I've been a Christian for mao pod no, pila na ka years, pero syempre pagkaila na mo, baby Christian pa jud ko ato. Wala ko nakapaabot or I don't know, kay ang ako expectation is matured na pud kaayo ang akong husband. Abi nako nga Christian na gyud siya kaayo bitaw, nga dili na gyud siya mapandol, pero there's no such thing as ingon ana ko, labi na kung bag-o pa jud ka dira sa Ginoo, no. Depende sa ato ang how we respond, how we apply the word of God, unsa ta kapaspas mag-obey sa Ginoo sa ato ang nakatunan ana ba. So magdepende siya, lain-lain siya kada tao. So sa amo siguro na nabaguhan lang mi, bag-o pa gyud, as in murag na Christian ko 2009, mga inana pa nga year, no. Dili pa gyud mao pa gyud, murag nawala pa jud ko kay dili na ko ma-let go ang ako ang daan nga religion. So grabe ang religious spirit sa ako ato nga time. So 2011 nagkita mi diri pag uli na nako gikan sa lugar kung asa ko nag kuan, nagdawat sa Ginoo, asa ko nagmature. Dayon pag abot nako diri, syempre ako ra isa. So dili siya ingon ana kadali, kanang feeling nimo on fire kay ka, pero moadto ka sa lugar sa imuhang family, dalaga pa man ko ato, nga ikaw pa lang gyud ang nangalagad. So dili siya ning ana kadali. And then dali paspas kay ang panahon, pagkita namo sa youth camp, iya din kong giminyuan niya. Syempre nag-rely ko sa iya ha, kay abi nako og lalaki siya, matured siya sa tanang aspect, apil sa spiritual nga part. Pero nagka-problema sa amo ang relationship kay kanang murag na burnout ko ba, unya nahimo kong lukewarm kay nag-agad ra man gud ko sa una sa mga tao sa akong palibot nga on fire kaayo. Then pag-abot diri, dili on fire ang akong makita, nya na ako makita, as in layo ra siya. Yes, I am a G12 product, no? G12 vision ko nagkuan sa una, kanang vision nila is multiplication. Naga-cell group ko didto ana, naga-cell group man mi pag-abot dinhi, pero as in strong kaayo ang mga spirit, ang mga strongholds na sa ako lang isa, kay gi-let go naman ko sa taga sa church kung asa ko nakadawat kang Jesus sa una sa kato nga time.
Nya wala po'y G12 dinhi pag-abot nako year 2011 ana, no. So to make the long story short, ang amo ang marriage life is girag-away, sig-away, sig-away. Dayon wala na ko siya nasabtan tanan. Not until karon, no, nga na ako gina-follow si Apostle Catherine Crick. Dayon nasabtan nako ang about sa kanang spiritual realm. Actually, para-para ra siya og teaching sa G12 ha, pero as what I have said, dili pa jud ko ning ana ka dugay didto. So inana ang nahitabo. So kanang away diri, away didto. Karon ako siya na-realize nga sa sige na akong paminaw sa mga teaching, naa day open door, mga doorway sa kaaway nga wala na mo na renounce. Nga bisag unsa ka na mo paningkamot nga dili mi mag-away, nga kanang maka-forgive dayon mi, ma-okay dayon mi. Dili man masabtan sa yawa, no, ang ato ang mga actions, atong thoughts, not unless ato ang i-declare mo nang there's power gyud sa atong declaration. Eh, wala pa'y nagatudlo sa ako, walay nagagiya, walay for how many years kay gibiyaan ko dayon ko sa ako ang mentor gikan sa Panabo. So pila ka tuig nga wala ako'y mentor pod nga as in nag-adjust jud ko, naglisod ko. Wala ko'y kasumbungan bisag naga-devo ko, naga-prayer ko, pero ako ra man lagi isa, lisod jud siya dayon. Karon na bag-o, imagine ninyo 2025, no? Karon lang nga year nga kanang nakita na ko ba nga ang nawala sa kuha is ang ako ang pagka-sweet, ang akong pagka-loving, nahimo kong murag terror ko nga mama, nahimo kong lahi gyud nga spirit gyud sa pagkaasawa, as in judgmental, nya religious kaayo. Tapos dali ra kay ko magselos ko, selosa ko tanan tao, akong selosan ana. Kana, no, mo na siya ang mga reason nga nung grabe na mong away gyud, walay undang, pero grabe na akong paningkamot, no, nga ma-okay ana, mawala. Pero sa ako ang own dili kay naa di ay doorway na ay open door na ay hold ang si Satan, no, sa ako ang life, sa among life nya. Kanang basta na ay mga maybe pornography apil na siya dayon, maybe judgment sa ubang tao ana, basta religious spirit apil gina siya niya. Negative kayo akong thoughts na ako'y mga fear, daot kaayo siya ba sa huna-huna, walay peace. Although dili siya sa tanang panahon kay paana man gyud pag naa na si God sa ato ang life, mailhan nato nga syempre naa gihapoy control ang spirit, no, pero ang Holy Spirit ni God. Pero kung dili nimo gina-fed ang imong kaugalingon gyud sa sakto nga teaching, wala ka under sa anointed nga mga kanang leader gyud, sa mga mentor, wala po kay kaduulan, wala kay mentor, balhin-balhin ka na, anang walay sakto ba nga pagtudlo ana, wala, libog kay siya as in nya.
Mao to nga ingon ana siya ang nahitabo, guys. Unya napod si Ana Flor, ako ang manghod, na ay pastor pod niya si Pastor Runjan, no, nga nakita po nako ang kabaguhan sa iyang life, as in grabe ang control sa yawa sa mga spirit sa generational curse maybe sa among family, kanang pagkasilosa niya. Basta kanang murag mga grabe makaposes sa mga bana. Okay, dili lang man ako. Makita gyud ako sa mga magsuon. So nakita nako nga naa gyud siya root. No, ang tawag ana, guys, generational curse, so suicidal thoughts, ingon ana. Grabe ang grace ni Lord sa amo ang life kay kanang nasabtan namo ba nga sa spiritual realm di ay na hold ang yawa. So mao to nga naga-start mi og renounce sa amo ang mga ingon ana nga kinaiya nya. Gina-renew na mo amo ang mind, gina-reject na mo ang kaaway nga dili ko motuo sa imuha. Bag-o na ko nga binuhat, gina-apply na mo ang word ni God, gina-declare na mo ang word ni God nga I hereby declare and decree ana kung unsa kadako ang Ginoo nga ato ang gialagaran. To God be all the glory nga wala naman mi naga church gyud karon kay naay panghitabo sa among life nga makaingon po ko nga gi-allow siya ni Lord para asa mi kung asa mi karon. God is in total control of everything. So wala ko ilabot unsay mga isulti sa mga tao, okay ra na siya basta kabalo ko nga ang Ginoo naggiya, ang Ginoo nag-uban, naay mga plano ang Ginoo sa among life. Gusto mi, Lord, let your will be done sa among family. And process man siya tanan, no, dili siya dali-dali dayon, dili siya basta-basta dayon, dili siya dayon karon-karon dayon, yes, pero kanang i-testimony ko jud ni nga kanang as in like lahi ra gyud, dako jud siya og kausaban, as in. Salamat ko sa Ginoo sa kinabuhi sa mga alagad. Nindot jud ay nga kung niana ko kang mama ba nga sige man si mama ko ingon na magpastora lagi ka na, ikaw maghandle ana na ma. Dili na siya basta-basta gyud ay nga trabaho kay dapat kanang ang Ginoo gyud ang nagtawag sa imuha, ang Ginoo gyud ang magplastar, maghulat jud ka kung ang Ginoo na ang musulti gani niya, mopatigayon sa tanan. Mailhan man nimo kung ang Ginoo ang nagkuan kay plastar gyud niya tanan niya. Dili basta, dili pwede nga kanang ingon ani ba, wala pa na nga process og maayo kay mo pa nahimong mature jud niya mag-lead ka og tao kay as a leader, kung unsa ang spirit sa leader, maning ana pud ang mga member. So dili pwede nga magtuga-tuga kag barog dinha unya dili pa gyud siya ready tanan kay pwede nga dili na siya mopadayon.
No, matikal po ka. So under construction pa jud, walay shortcut, process ang tanan. Pero thank God nga nakita nako ang dako kay nga kausaban. Lahi ra gyud kung magpray gid ang mga alagad sa Ginoo nga anointed, no. Kadumdum ko sa una ba katong sige ko og sa G12 nga vision kay magsige man jud mig cell group niya, mangita jud ko og i-disciple bitaw nga mga batan-on sa una kay batan-on pa man ko, pero ang mga baba na kog edad gamay mo na akong gina-disciple. Naga-disciple ko sa una niya, gina-train gyud mi, no, nga magkuan jud ba, magkabig gyud og kalag mo jud siya ang mga trabaho sa una. Unya magwali la wali bisag asa ko na opportunity magwali mo nang <laughs> lahi ra gyud ang joy nako kung maka-share ko sa word ni God bitaw sa bisag sure ko nga daghag mga spirit nga dili ganahan ana kanang sa Facebook, pero padayon jud ko nga mo share sa faith nako. About na siya sa faith nako, akong gina-share ako ang faith, mga testimony tanan, pero libog ko say kung magtagalog ba ko, magbisaya, whatsoever, no. So mao na to siya, guys. Nindot kung under ta sa mga leadership sa kanang tinuod jud ba makatakod nga kadasig ana gani. About sa anointing ito, anointing. Kadumdum ko sa akong leader sa una siya nga dili daw ta dapat magsige pangayo og anointing sa Ginoo kung dili ta ready mulakaw, mutikang sa ato ang pagtuo bitaw nga mo man gyud na heartbeat sa Ginoo, mo gyud na sugo sa Ginoo, no, nga magwali gyud ta, mo share ta sa word, mag-disciple ta, natay alagaan mga kalag ba nga mahimong kita ang mag-mentor sa ilaha nga kung unsa ang ato ang kaagi, unsa ang ato ang ika-advise, unsa ato ang ikadasig, unsa mga problema nila ato silang tabangan, ana bitaw. So, ang anointing sa Ginoo mag-increase, mag-increase kung dili jud ka mo give up bisag unsa pa nakadako nga pagsulay, kay all the more nga mo serve ta kay Lord sa inani nga pamaagi kanang ipabuhat sa Ginoo bitaw niya imong tumanon, all the more pod nga ang kaaway mo level pod siya, dako pod ang iyang buhaton sa imong nga pagguba mo to. Ako wala ko kasagang kay wala pa man ko kasabot unsaon nako siya pag reject, unsaon nako siya pag dili pagpaminaw nga dapat di ay kay mosalig pa ko all the more sa Ginoo, dili ko ma-down, no. Nya mudot-dot pa gyapon ko nya pasalamatan ako tanan nang niabot ko sa point bitaw nga kanang naluya jud kog maayo, as in, no. Nya dili pud maayo nga mahimo tang lukewarm, meaning kanang paling-paling bitaw ta nga karon dasig ta, sunod dili na pud. Maningkamot gyud ay ta nga dili na siya about sa feeling, ato siyang tuuhan nga anak kita sa Ginoo, gitawag ta, gipili ta, natay trabaho, kinahanglan ta maglig-on, kinahanglan ta mo pili nga mahimo tang strong army of God ana. <laughs> So faithful kaayo si Lord, guys, faithful jud kay si Lord niya.
Kita na ko to ang dihog sa Ginoo nga grabe siya ka strong. I don't know karon, no, kay kanang wala ko naga disciple on ang kanang mga tao sa personal, pero naga-share ko sa word ni God as much as I can sa social media. And katong first time na ako nag-attend og SOS, naatoy kanang tao bitaw nga narito siya gahom niya. Ara din siya nga kanang lahi daw iyang makita sa akong mata, naagi daw something sa ako ah. Then karon ako siya nasabtan nga that is because we have Jesus ato ang life. So kung naa si Jesus ato ah, si Jesus ang makita mo nang usay na atay pabor. Napay mga tao nga usay masuko sa ato ag kalit, lahi na ang mga espiritu. No, ang gidala-dala day nato ang dihog sa Ginoo. Unya, dili mahawa ang dihog sa Ginoo sa ato akong nagapadayon ta sa paghimo sa katuyuan ug sa kabubuton sa Dios. Mo na siya atong tawag, no nya. Di ta maguol na may uban sa ato gitawag mahimong kanang prophet, pastor, evangelist, missionary, no, katong fivefold ministry ba, katong naa pa man na nag-exist hantod karon. Gamiton gyud ta sa Ginoo mag-deliver sa mga ay nasapian, mga na demon possess, mag-pray sa mga masakiton niya maayo sila. Natay lain-lain nga gasa bitaw og ministry. Mo nang laban lang kita diri nga side, padayon ta. Taas kay akong video, no, pero salamat nga naka-share ko ani. Samtang nanghugas ko plato ba. Sige sige Lord, ako na siyang i-share. So mao to, guys, I hope you are blessed. Na may mga pangutana, just comment down. And willing ko nga motubag. Bye-bye.